Kung ayaw mo nang mabuntis sa edad na forty pataas, ano ang mga paraan na pwede mong gawin para maiwasan ito? Hanggang anong edad pwede at kailangan gamitin ang mga contraceptive methods na ito? Halos lahat naman ng contraceptive methods ay safe sa edad forty years old pataas. Medyo hirap nang gamitin ang calendar method sa panahon na to dahil pwedeng irregular na ang cycle. Safe ang withdrawal method at paggamit ng condom. Pwede pa rin uminom ng contraceptive pills ang mga nasa edad forty years old pataas. Importante lang hingin ang advice ng inyong mga doktor bago kayo uminom nito. Mas safe pa rin sa ganitong edad ang progestin-only pills kaysa sa combined pills na may estrogen. Pag may estrogen, mas prone kasi sa blood clots, kaya ang ginagamit ay ang lowest dose ng estrogen. Hindi dapat naninigarilyo, walang medical problems kamukha ng alta presyon, diabetes, sakit sa puso, blood clot sa ugat. Maliban sa mga pills, pwede rin sa ganitong edad ang depo injection, implant, at mga I U D. Pwedeng gamitin ang mga ito hanggang kayo ay magmenopause.